Love lang. Tuwing nagmamaneho, love lang. Nakahiga sa kwarto, love. Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala. Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni, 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Ako yung tipo ng batang seryoso sa pag-aaral. Kaya nang makagraduate ako ng high school, swerte akong nakakuha ng scholarship sa Maynila. Todo habilin tuloy si nanay nung paluwas na ako. Solo kasi akong maninirahan sa boarding house malapit sa school. Jalin, mag-ingat ka ha. Okay lang mag-boyfriend, pero mag-iingat ka. Mag-ingat ka sa mga lalaking makikipagkilala sa'yo. Baka painumin ka ng kung ano-ano tapos may mangyari, kaya mag-iingat ka. Litanya ng nanay ko. Sa totoo lang, eh wala naman talaga akong balak mag-boyfriend. Pero kung magkakaroon man, ang gusto ko ay siya na rin ang makakatuluyan ko. Kaya isang araw ay humingi ako ng sign kay Lord. Lord, pag may lalaking magbibigay sa akin ng peach na bulaklak, yun ang pakakasalan ko. Ewan ko ba kung bakit yun ang lumabas sa bibig ko. Eh hindi naman talaga ako in the first place mahilig sa bulaklak. Nagpatuloy ako sa pag-aaral at katakot-takot ang mga nanligaw. Taray, ganda problems!
Haba ng buhok umabot dito.
Ganda ng buhok.
Grabe!
Bango ng kilikili mo, no?
Kaya nga!
<laughs>
Puti-puti ng batok! Pero ni isa sa kanila, eh wala ako nagustuhan. Taray! <laughs> Iba talaga! Ganda problems!
Simula noon, nauso na ang hashtag Ganda Problems.
Correct. Ikaw talaga.
Madalas pa nga na yung mga nagtangkang manligaw sa akin eh naging barkada ko na lang dahil one of the boys ang tingin nila sa akin. Once a month ay umuwi ako sa amin. Marami kaming common friends ng younger sister ko. At doon ko nakilala ang payatot na si John. In fairness, gwapo itong si John. Kasikatan ng gopings noon at kahawig niya talaga si Eric Fructuoso. Makapal ang kilay, matangos ang ilong, mapula ang mga labi, at pormang gwapings talaga. Madami nga nagkakagusto kay John, pero wala talaga siyang dating sa akin. Ang trip ko kasi yung chinito at malakas ang sense of humor. Si John naman, sobrang tahimik, parang mahina ang ulo, <laughs> grabe.
Ang hard mo, ah.
Ang hard mo naman masyado kay John. Payatot na, mahina pa ulo. <laughs> Si John, sobrang tahimik, parang mahina ang ulo, tamad mag-aral at lagi sa inuman. Nakailang shift na siya ng course at parang walang direksyon ang buhay. Nahalata ko nung una pa lang na may gusto na gusto na niya akong pormahan. Ito na naman yung ganda problems mo, girl. <laughs> Curious talaga ako kung ano itsura mo, girl. <laughs> Nahalata ko na nung una pa lang na gusto niya na akong pormahan. May taniman sila ng mga halaman sa bahay kaya madalas niya akong abutan ng bulaklak. Minsan may kasama pang love letters. Hindi talaga ako interesado kaya diretso sa altar ang mga bulaklak na binibigay niya. Nang minsan umuwi ako sa amin, natunugan ito ni John kaya dinalaw niya ako. Nanlaki ang mga mata ko dahil bitbit niya ang isang bugkos ng peach roses. Jalin, para sa'yo. Sana magustuhan mo. Ang sabi niya sabay abot ng bulaklak. Hindi na ako nakaimik noon. Pinauwi ko na siya at agad ako pumasok ng kwarto. Tinanong ko pa ang kapatid ko, "Hoy, sabihin mo nga sa akin, anong kulay yung mga roses na to?" Peach! Ang sagot ng kapatid ko. Lord, wag naman pong si John. <laughs> Ano na lang po magiging future ko sa kanya? Ang dasal ko noong mga oras na yon. Bago ako bumalik ng Maynila, nag-iwan ako ng sulat para kay John na ganito ang nakalagay. John, pasensya na, friends lang talaga tayo. Makalipas ang ilang taon ay nakatapos na ako ng kolehiyo. Doon ko palang naranasan na magkaroon ng boyfriend.
Binibigyan niya ako ng mga roses pero walang peach ni isa. Si John lang talaga ang natatanging nagbigay sa akin ng ganong klase ng bulaklak. Hindi nagtagal ay nag-break din kami ng boyfriend ko. Nagtrabaho ako abroad ng ilang taon. Sa tuwing tatawag ako sa bahay, lagi daw akong kinukumusta ni John. Lagi nitong hinihingi ang number ko, pero nagbilin ako na huwag ibibigay. Taray! Hanggang sa abroad!
Iba si ate.
Ganda problems!
Iba.
Artista levels to eh.
<laughs> Kaya nga!
Abroad ka na, yung buhok mo nasa Pinas pa.
Trot! Siguro ang Instagram account nito, Jalin Official. May official! <laughs> Lagi ni John hinihingi ang number ko pero nagbilin ako na huwag ibibigay. Pagbalik ko ng Pilipinas, si John naman ang nagibang bansa. Aba, umasenso na pala siya ha? Nakatungtong na ng ibang bansa. Ang sabi ko sa kapatid ko. Naku te, kapag nakita mo si John, hindi mo na siya makikilala. Alam mo ba, lagi kanyang kinukumusta. Ito number niya, tawagan mo daw siya pag may oras ka. Ang sabi ng kapatid ko. Nag-apply ulit ako ng trabaho sa abroad kasamang isang college friend. Isang araw ay napag-usapan namin si John. Bakit di mo bigyan ng chance yung tao? Single ka naman. Tawagan mo, tanungin mo kung bakit kanya laging hinahanap. Ang sabi ng kaibigan ko. Ewan ko ba? Pero parang nabudol ako. Tinawagan ko nga yung number ni John. Nung unang try, walang sumasagot. Ang laki ng ngiti ni Jubel. <laughs> Excited ka?
Na-excite ako. <laughs> Na-excite ako, kinikilig na ako eh.
Ang laki-laki ng...
Diba?
<laughs> Ang laki-laki ng ngiti.
Ngiti hanggang tenga.
Ngiti-ngiti.
<laughs> Ngiting tagumpay.
Ngiti-ngiti. Ngiti-ngiti, kuya. Grabe.
Na-excite ako, bilisan mo.
Wala, wala pa.
Nagaan.
Wala pa nga.
Nag-aantay ng climax.
Ito, ang dami-dami paligoy-ligoy mo na. Diretsuhin mo na. <laughs>
Ewan ko ba kung bakit para nabudol ako, tinawagan ko nga yung number ni John. Nung unang try, walang sumasagot. Yung, bab- yung pangalawa, babae ang nakasagot. Agad kong binaba yung phone. Biglang naisip ko, baka girlfriend niya. Ay nako, busy na siguro yung tao, bayaan na natin siya, ang sabi ko. Maya-maya, biglang nag-ring ang phone ko. Nabosesan ko agad. Si John ang tumawag. Yes!
Yes.
Yee! Nabosesan din niya agad ako at sobrang saya niya. Nakadivert daw ang phone niya kaya may ibang nakasagot. Sa isip-isip ko, nagsasabi ba to ng totoo? Simula noon, lagi na niya akong tinatawagan. Yes!
Yes.
Yee!
<laughs>
<laughs> Hanggang sa hilingin niya na makipagkita sa akin. Jalin, pwede ba kitang dalawin dyan? Kahit i-meet mo lang ako after ng trabaho mo. Siya nga pala, nakabili na ako ng ticket. To make the long story short, nagkita kami ni John sa airport. After five years ng pagtatago ko sa kanya, ay nakita ko ulit siya. At tama nga ang sinabi ng kapatid ko. Ang laki na ng pinagbago ni John. Hindi na siya patpatin at mukhang manginginom. Yung Eric Fructuoso noon, Wendell Ramos na ngayon. Yes! Yes!
May pa-abs na malamang siya dyan.
Ang talap-talap! <laughs> Wendell! <laughs> Pagkatapos ng pagkikitang yon, naging kami muna ng isang taon bago ko sinabi sa pamilya ko. Diyos ko naman anak, nagpakalayo-layo pa kayo ng lugar, eh kayo din pala magkakatuluyan, ang sabi ng nanay ko. Hay, alam talaga ni Lord kung paano ko ginustong ibahin ang kapalaran ko kahit matagal ko nang nakita ang sign na hiniling ko sa kanya. Pero kahit anong iwas ko, panahon na talaga ang gumawa ng paraan para matupad ang aking pinagdarasal. Ngayon ay fourteen years na kaming kasal ni John. May twin boys na kami at isang baby girl. Hindi naman ako nagsisisi na si John ang nakatuluyan ko. Naniniwala akong kami talaga ang nakatadhana para sa isa't isa. Kaya sa mga nakikinig ngayon, be careful what you wish for because it might just come true. Ako po si Jalin, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. <laughs> Yun yung masarap din eh. <laughs> Ang sarap mo naman. Una, Jalin, ang sarap mo naman kasi ang dami mong ganda problems. Di ko yan naranasan eh.
Oh.
<laughs> Yung sa dami nang naniligaw sa akin, yung mga ganon, mga ganyan mo.
Yung hinihingi number, ayaw mong ibigay.
Oo. Actually, gusto kong makita talaga ang picture mo nang mahusgahan ka na. <laughs>
Tapos makahusga siya kay ano, kay jowa niya.
Oo, correct, di ba?
Oo.
Mahina ang ulo,
Oo.
Oo, tama.
patpatin.
Walang pag-asa sa buhay. <laughs>
Yan. Talagang uh, totoo, no, that uh, if uh, things are meant to be or if you're meant to be for another person, gagawa talaga ng paraan ng tadhana para pagtagpuin kayo ulit.
Totoo yan. Yung sinasabi ng mga matatanda na sa hinaba-haba man talaga ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. And ito yung perfect example.
Mm-mm.
Nagpa-abroad-abroad pa kayong dalawa, nagkasalisi pa.
Kaya nga, sila din pala.
Di ba? Pero sa bandang huli, kayo din man pala yung magkakatuluyan.
Tsaka nakakatuwa yung sinabi niya na parang trinay niyang baguhin yung tadhana. Kahit in the first place, yun ang hiniling niya kay Lord.
Mm.
Lord, peach roses, di ba?
Mm.
Di ba? Eh, sabi niya, oh, John, yung nagbigay ng peach roses. Hindi, baguhin ko yung tadhana ako.
Oo, kinon- kinontra niya eh.
Oo, kinontra niya.
Kinontra niya.
So kahit kontrahin mo, ang ending is babalik ka pa rin kung ano talaga yung nakatadhana.
Ayan.
Pero ako sa tingin ko, dapat naman mangyari yun eh. Kasi 'di ba, we are a product of our choices.
Mm.
So so kung um, kahit nakatadhana na kayo ni John, choice mo pa rin na maging friends lang kayo initially.
Yes. Mm. Mm, na humanap muna ng iba, ng iba temporarily.
Nang oo. Kasi that's correct, because that's part of life for you to experience life eh.
Yes.
Yung uh, mapunta ka sa iba. Kasi 'di ba, nung una sabi mo, ang sabi mo sa sarili mo, gusto mo pag meron ka naging boyfriend siya na lang for the rest of your life.
Mm. Mm.
Ako sa tingin ko talaga, luging-lugi ka talaga dun, girl.
Mm.
Isa mo, isipin mo, isa lang for the rest of your life. Lugi, girl. <laughs> Walang ibang experience, girl, lugi. O, tingnan mo.
Sayang ang ganda.
Sayang, di ba? Tingnan mo. Nako! Di ba, ting- tingnan mo, di ba? So, trinay mong kontrahin kasi nga, tao ka, may free will ka, di ba?
Mm.
Nag-decide ka, pero in the end, ibabalik ka ni Lord kung saan ka nararapat. Parang, di ba? Parang, uh, kumuha ka ng isang course.
Mm.
Pagdodoktor. 'Di ba?
Yan.
Kasi yun yung gusto mo. Pero ang talagang gusto ni Lord eh maging ano ka, engineer o kaya maging artista.
Mm. Mm.
Ibabalik ka doon. 'Di ba?
Correct. Ako naniniwala din ako na nakatadhana na ano.
Nakadadhana na eh.
Uh, destiny mo na talaga yan. Nakaguhit na sa iyong palad simula pa nung uh, uh, ipinanganak ka, sabi nga nila.
Yes. Correct.
At may mga tao talaga naniniwala sa ganyan.
Mhm.
Kung uh, naliligaw-ligaw ka ng daan, pinapa-experience lang kasi sa iyo yung ibang bagay.
Oo. Correct. At kasi tao ka eh. Kailangan mo ma-experience yun.
Yes.
O, di ba?
Yes.
Tsaka sa mga ano, sa mga single na nakikinig ngayon, may sign man o wala, kung para talaga kayo sa isa't isa, mangyayari at mangyayari yun.
Mm.
Isa isa.
Correct.
Gumagalaw na naman yung postiso ko.
<laughs> Girl, bustiso mo eh. <laughs> Isa isa. <laughs> Ang galing, no?
Oh, pero magandang point din yun. Isa rin yun sa pwedeng uh, paniwalaan na makakagulo sa, pa, sa perspective mo ngayon. Yung uh, sign na hinihingi eh.
Aho.
Mm-mm.
Kasi totoo yun, ako naniniwala din ako sa mga signs eh. Kasi oo, at uh, siguro mga twice as, as siyang uh, nangyari.
Na, humingi ka na ba ng sign before? Okay.
Not in terms of ano, relationship, pero yung mga signs na pwedeng makatulong sa'yo na maging uh, gabay mo.
Mm-mm. Na mag-decide, oo.
And nakakatulong nga, no, nag, nagkakatotoo pala.
Pwede rin yun, tingnan mo sa aspetong yun. Kasi kapag humingi ka ng sign, ang mentality mo ngayon, ina-attract mo.
Oo nga. Truth.
Oo, which is yung uh, napaka-powerful din ng law of attraction. Nags-
Mm-mm.
Universal law yan.
Tama.
Yes, ah, 'di ba? So nagsimula sa paghingi ng sign, naging ganun yung perspective mo. So ina Oh, so ina-attract mo na na mangyayari ito sa'yo.
Lagi mo nang iniisip. Mm-mm.
So pwede rin sa anggulong 'yon.
Truth. Mm-mm.
Oh.
Oh, diba? Eh, basta happy love life ka with twin boys and a pretty little girl.
Yan.
Edi congratulations. Thank you dahil uh, nag-share ka ng kwento mo sa amin.
Mm.
Sana yung mga in search for love, eh, mahanap nyo na din yung the one. Huwag titigil sa paglandi. Go lang ng go.
Yan. Kasi sayang ang panahon.
<laughs> Sayang ang panahon.
<laughs>
Saka wag limitahan yung sarili na kagaya nun na ay isang relationship lang.
Oo. Wag. Ako para sa akin, you do not limit yourself. Pero wag naman pokpok yung level. <laughs> Yung dating mo, pokpok ka na. <laughs> Kasi hindi mo nilimit yung sarili mo. Hindi naman tayo sa ganon. <laughs> Wag tayo pumunta dun sa Makati ka na. <laughs>
Yun again, yung masaya lang, yung enjoy, enjoy lang.
Oo.
Yung ma-experience lang yung iba't ibang klase ng treatment, ng iba't ibang klase ng panliligaw.
Tama. Mm-mm.
Masarap ah. Kung ikaw ngayon, kabisyo, try mo humingi ng sign, di ba?
Mm-mm.
Lord, sana kung sino man yung magbibigay sa akin ng uh, blue na roses, ganyan.
Yan. Wag naman yung mga masyadong mga mahihirap, ah.
<laughs> Blue na roses na walang tinik. <laughs>
Oo. Ang hirap. Wag naman din yung masyadong correct.
Tapos walang amoy. <laughs>
Wag naman masyadong mahihirap, guys, na parang ano, na parang hindi na matutupad. Pwede, you can ask. Ako, hindi ko matandaan na nag-ask ako ng sign.
Mm. Na
Parang ano, um, pag may, pag lumingon ka, akin ka, yung gano'n. <laughs> Pag lumingon ka, akin ka. <laughs> Parang hindi ko matandaan na umi... Ay, siguro, hindi yung particular. Like, halimbawa, ito si Jalin Peach Rose.
oh, mm.
Ikaw, part- particular ba? Yung humingi ka na sign, parang kapag nakita ko may nakayelo na tumawid sa kalsada, ganun ba?
<laughs> Hindi, hindi naman ganoon kasi napaka ano nun eh, napaka uh, ang likelihood ma, ma, ma ano ma, ma, malakas, mataas.
That particular, o ano?
Uh, y- yung mga yung mga tendency na kapag uh, kap,
Okay. So, paano?
Example,
No,
oo,
halimbawa.
halimbawa.
kunyari uh, pag uh, may dumaan po sa ano, parang ganoon din eh. <laughs> Pag may dumaan po sa overpass. <laughs> Ang dami dumaan sa overpass.
Kasi,
Lord, pag may dumaan po sa overpass na sampu, <laughs>
ibig sabihin, oo.
tatanggap po ako ng cheque mamaya.
<laughs>
Well, siguro yung sign hindi hindi naman sa kinakailangan
Hindi, may ganon, may ganon.
Na specific, oo.
tangible o visible. Yung parang siguro yung ra- feelings na
Oo, correct,
Oo.
naramdaman mo, ito
correct, correct.
Oo.
yung sign na nakaramdam ka ng ganito, ito na yon, parang ganon.
Oo, tama.
Oo.
Kasi parang ako, hindi ko natandaan na, na may tangible akong hiningi na sign.
Oo.
That's the perfect word, tangible or something concrete or specific na parang yun, katulad yun, peach rose o kaya butterfly.
Mm, mm. Oo.
Di ba yung mga iba, o pag nakakita po ako ng butterfly o kaya pag may nagbigay sa akin ng chocolates, ganun.
Mm, mm.
Hindi ako nag-ever eh. Pero yung mga signs, it, it just comes na parang, ah, maybe this is the sign. Ah. So, wala lang.
Hmm, pwede.
So, para sa akin, it did not work for me. So, baka nag-work sa inyo.
Mm.
Wala lang. Shinare ko lang.
Oo.
<laughs> Na hindi siya nag-work.
<laughs> Kasi may mga naniniwala talaga sa gano'n eh.
Oo, meron, meron naman talaga.
Oo, pag nakita po ako ng basura sa Manila Bay, gano'n. <laughs> Magkakajowa ako bukas.
Ayan.
<laughs>
Yan kasi nagiging problema ko minsan sa ano, parang uh, sa sign eh.
Sa signs?
Halimbawa, naghingi ka ng sign na ganito, bigyan ka ng peach na
Sa hinihinging sign.
Mm.
bulaklak. Tapos, may tao palang lumapit sa'yo na nakaramdam ka na ng sign na siya na yun, pero hinahanap mo yung tangible na, na sign.
Oo. Na siya yung, yung,
Mm.
Doon minsan nagkakagulo eh.
oo, yun. Correct, correct. Kaya, and thus you said na whether or not may peach na rose, di ba?
Oo.
O yung sign na hiningi mo, eh wag mo ilimitahan yung sarili mo.
Oo.
Ganun. Oo, siguro. Kaya agree. Kasi hindi ako, never kasi ako humingi ng tangible na sign eh.
Mm.
Yung sign dumadating lang siya dahil sa nararamdaman ko, ah, this is the sign.
Kaya tandaan nyo na when I saw the sign and <laughs>
I, I got a new life. <laughs> Kanina pa tayo.
Tayo lang ulit yung natawa doon.
Oo. Bakit? Hindi nyo kilala Ace of Base? <laughs> Patugtugin mo nga, partner, para malaman nila.
Pero yung mga estudyante, ha?
<laughs> Ha?
Ba't sila natawa?
Oh. Ano meron?
ano na?
<laughs> Oh. Ang corny nila. Pasimuno ka, tangin. <laughs> Kanina ka pa. <laughs>
Tuwan-tuwa naman kayo. <laughs>
Ano, di mo
Eh,
Oh, ayan na, ayan na.
alam yan?
Uh,
Oh, alam namin yan.
sabi niyo, alam namin, pero ba't kayo natawa?
Tenan.
<laughs>
Oh, di ba?
may, may stick pa pag sumasayaw.
Oo, ganun. Mm. Oh, pag nakita mo na yung sign, edi yun. Whether it's tangible or not, kabisyo, uh, if you believe in signs, edi yun.
Mm. Oo.
Edi wow.
Oo.
<laughs> Edi you believe.
Paniniwala mo naman yun eh, di ba?
Ah, oh, kanya-kanya naman yun, ah, di ba? Basta ang punot dulo, meron na po talaga nakatadhana para sa atin.
Mas mabigat yun, feeling ko.
Yun, yun, yun.
Oo.
Oh.
Destiny.
Trot! Ah. Sa mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Ay, wait lang, babatiin ko lang, partner, bago, bago mag-exit kasi kanina pa dapat to eh. Happy birthday kay Edsel! Ang uh, Janakis ni Miss Paz Melendres. Happy birthday sa'yo, Edsel. Enjoy your special day. Yan.
Maraming salamat sa inyo mga kabisyo.
Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number one. Walang hate, G B G B lang.
Love lang!
Love lang. Ah, ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Ang programang walang problema.
Yun!
Love lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.